Resulta ng exam ng mga mag-aaral gagamitin ng basehan sa performance review ng mga guro. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Radyoman Chzianelle Salazar sa balita.
Porsigido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaas ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, isa sa mga paraan na maitaas ang kalidad ng edukasyon ay tiyakin na natututo ang mga pumapasang estudyante. Ang nangyayari kasi anya ngayon ay basta-basta na lamang pumapasa ang mga mag-aaral kahit hindi marunong magbasa dahil sa performance audit sa mga guro tuwing katapusan ng school year. Kaya sabi ng Pangulo, gagamitin ng batayan ang resulta ng mga pagsusulit ng mga mag-aaral para sa performance review ng mga guro sa halip na percentage ng pasado o bagsak sa klase. Giit ng Pangulo, sa ganitong paraan anya ay tataas ang kalidad ng edukasyon sa bansa, lalo't may mga pag-aaral na kulelat ang Pilipinas pagdating sa math, science at reading comprehension.
There's another problem. May performance audit at the end of the year para sa mga teacher. So pag sinasabi, kalahati ng klase mo, bagsak, eh mahina kang teacher. Bababa yung performance audit mo. Kung 90% ang pinasa mo, aba, magaling na teacher ito. So kahit na hindi marunong magbasa, ipasa mo na. Yun ang nangyayari. It's just a practical thing. Pero we will remedy that. The performance review is not going to be based on that. It's going to be based on the students, well, siyempre the students' actual performance in tests.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak RMN.